Hey yo, what's up mga korikong? Ito po ang mga bayan na may Seasonal Farm Workers Program dyan sa Pilipinas. Iisa-isahin ko po ang mga bayan na merong programa mamaya. Baka mabanggit ko yung bayan mo, hindi mo pa alam kasi puro ka lang P M, tanong ka lang ng tanong, hindi ka nanonood. Panoorin po ang video na ito, paki-like, paki-share, paki-follow na rin po. Uh, ito po yung mga bayan na nagha-hire ng seasonal farm working, farm, farm worker. Ongoing pa at pati yung mga bayan na stop, pati yung mga bayan na nagsisimula pa lang. Makinig po. Uh, unahin natin. Uh, pataas muna tayo. Tublay, Benguet. Ito po ay dinala ng uh, kaibigan kong si Larry. Kasama ko po siya sa company dati pero hindi ko na siya naabutan eh. Maging, isa lang yung company namin. Naging magkaibigan po kami through Sir Andy. Ngayon, kinontak niya po ako paano magkaroon ng bahay namin. Kinontak namin si Sir Ruel, bla bla bla. Ha? Nakontak na po ngayon kung sino yung dapat makontak na. Kinausap na lahat. Pati si Mayor nakausap na. Nakapagpadala na po dito. Nakadalawang batch na po sa uh, dalawang flight sa isang batch na po. Nandito po sila sa Yeoju. Merong umaangal, malaki daw ang gastos. Ewan lang. Ba't gano'n naman? Ah, sumunod, Isabela. Marami pong napadalang seasonal farm worker itong Isabela. Ha? Marami po, sobrang dami. Lahat po ng bayan dyan sa Isabela, nakapagpadala po sila dito. Ha? Baka hindi nyo po alam. Lahat po ng bayan kumuha sila. Buong Isabela Province. Anong nangyari naman po? thirty-five thousand pesos lang ang sinahod ng mga seasonal farm worker na ipinadala dito. Kaya anong nangyari? Nagtakbuhan. May pinadala na eighty-four katao, forty na lang po ang umuwi. Ha? Yung isa pong na-interview ko noong nakaraan, taga Isabela po yun. Ha? Bakit ka nag-T M P? Idol, ang haba ng oras ko, twelve oras, fourteen hours, may pasok ng Sabado, Linggo. Ha? Dilim papasok, dilim na rin uuwi. Tapos nung sasahod na ako, sabi ni Amo, buo ang sahod ko. Anong nangyari? Yung pangako, nasa two point five, two point four ang basic salary niya. Anong nangyari? Wala pang eight hundred thousand Korean won or thirty-five thousand pesos lang ang sinahod niya. Nilayasan niya na kahit napakabait ng amo niya. Sumunod po, ongoing pa rin po pala na nakapagpaalis ang Isabela. Ha? May nakaalis pa po nung nakaraan. Idol, wala na po kaming broker. After few days, ha? Nandito na po kami sa South Korea. Mga ilang araw, idol, pinapirma kami ng bagong kontrata. May broker po ulit kami. May kaltas na naman ang sahod. Ha?
Sumunod po, Quirino Province. Ah, ang Quirino Province, maraming sumbong, pero idol, wag mo na lang i-vlog. Idol, wag mong sabihin yung pangalan ko. Ah, may isa ako nakausap dito, taga-alaga ng kuhol. Inaalagaan po ang kuhol dito. Ah, okay naman po siya sa amo niya, mabait. Wala naman pong problema. Ah, tuloy pa rin po ang pagpapadala nila dito ang, ng Kiri, ang Quirino Province. Sumunod, Lalo, Cagayan. Ang una kong na-interview dito, dumating sila during winter season. Strawberry farm po yung napuntahan nila. Okay po yung trabaho nila. Masasaya po silang trabaho. Mababait yung amo. Libre merienda. Strawberry. Manawa ka. Ha? Okay naman po. Nagka-problema. Nagkasumbungan sa City Hall. Ha? About sa broker's fee, naayos naman. Ewan ko lang kung tuloy pa po. Wala na po ako nakakausap na Tagalalo na nandito sa South Korea. Sumunod po ang Bauang La Union. Sila po ang kauna-unahang nag-telecast ng video ko sa auditorium nila or sa gymnasium ng basketball court nila. Nandun sa malaking monitor yung video po ng Korikong T V. Nakakataba ng puso. Pinalabas po nila yung video ko na nagtatrabaho kami sa farm. Ah, nung nakarating na ng South Korea, ni isa wala na nag-P M. Ewan ko. Wala naman pong sumbong, walang problema, walang reklamo. Very good. <laughs> Okay sa all right. Nakabalik na po ulit dito sila sa South Korea. Sa Taebaek naman po sila uh, pinadala ulit. Nung naghahanap ako ng pagbibigyan ng jacket, may Pilipina po na magbibigay ng jacket dito sa may Taebaek. Hindi po sila nagko-comment. Ewan ko bakit. Ha? No idea. Pero okay po ang Bauang La Union. Wala naman nagsusumbong. Sumunod po, ang kontrobersyal na bayan, Peñaranda, Nueva Ecija. Patong-patong ang kaso, marami pong kaso na nanalo sila. May ongoing case pa po ito uh, sa Peñaranda. Ang broker po dito si Libag at yung mag-asawang Buaya at Butike. Uh, yung Buaya, uh, tirador ng mga single mom. Uh, tirador po ng single mom yun. Sana mahuli ka ng misis mo. Uh, yung Butiki po yung misis niya. Uh, maliit na babae po. Ah, uh, basta ang dami po naging problema nitong Peñaranda, Nueva Ecija. Sumunod, General Mamerto Natividad, ganun din po. Ang broker nito yung mag-asawang Bu- Buaya at Butiki. May nakapile din pong kaso sa D M W ito. Ah, may pinauwi, three days pa lang po. Nagpahinga lang ng konti. Ah, hindi mo pala kayang trabaho, umuwi ka na ng Pilipinas. Yun sila ang tumibag sa mag-asawa na Buaya at Butiki.
Uh, dalawa po itong General Mamerto Natividad. Ah. Uh, sumunod, San Jose, Nueva Ecija. May nachismis, parang gustong ipatigil ng mayor. Okay naman si mayor, eh, walang problema. Ang masama, may gumamit sa pangalan kay mayor. Naniningil daw si mayor ng processing fee, which is wala naman po. Ha? Okay po ang San Jose, Nueva Ecija. Mabait po ang mayor dito. Galit sa mga nag-T N T. Ha? May pinapersona non grata sila na nag-T N T. Ewan ko lang po kung natuloy po yun. Ha? Nakasampahan o palayasin sa bayan nila yung pamilya noong nag-T N T. Ha? Goods po ang San Jose, Nueva Ecija para kay KORIKONG T V. Quezon, Nueva Ecija, ang bayan na pwede ang dayo. Ang problema, hindi natuloy. Ha? Iba't ibang bayan mula uh, Laguna, dumayo pa po ng Quezon, Nueva Ecija. No, nag-post po sila at na-share ng KORIKONG T V. Ang masama po, hindi natuloy ang pagkakaroon ng Seasonal Workers Program ng Quezon, Nueva Ecija. Mag-P M na lang po kayo sa Quezon, Nueva Ecija kung sa F B page ng PESO kung matutuloy pa po ba ito dahil wala na po akong update. Ang nakausap ko po dito na PESO officer is bago pa lang. Sir, bago pa lang po ako, wala po ako may sasagot sa inyo. Okay. Sumunod po, ang bayan na wala na pong broker, Rosales, Pangasinan. Ha? Ah, maraming salamat, Mayor. Ha? Tinanggal niyo po ang linta na nag-aalis, ah, na sumisip-sip ng sahod. Buo naman ang sahod. May, may anomalya lang na nangyayari. Hmm? Goods po ang Rosales, Pangasinan. Para sa akin, walang na-, naging problema. Salamat, Sir Ruel Sabado, ah, sa serbisyo ninyo. Ah, yun lang ang nangyari, ah, hindi maganda. Ah, maraming salamat po, Sir Ruel Sabado at sa Mayor ng Rosales, Pangasinan. Sumunod, mga uh, kaalis lang po itong mga, mga Tarem Pangasinan. Mga Tarem Pangasinan, may broker daw po. Wala pa akong reklamong natatanggap. Malaki lang po. Walang gastos. Ha? Mga Tarem Pangasinan may broker po. Sumunod, Mabalacat, Pampanga. May nagsaksakan dito ng gunting. Mabalacat, Pampanga, gigil na gigil sa akin to dati. Ha? Pati yung in-interview ko, hindi na pinaalis. Pinag-initan. Para may hinihingin five K. Basta hindi maganda nangyari sa Mabalacat, Pampanga. Stop na po muna ang Mabalacat, Pampanga. Ah. Sumunod, San Luis. Pagsama-samahin ko, ha, San Luis, Magalang at Apalit. Ang kumuha ng M O U nito is si Governor, Governor Delta Pineda. Ha? Siya po yung may hawak po nitong, ah, M O U ng tatlong bayan na ito. San Luis, Pampanga, Magalang, Pampanga at Apalit, Pampanga. Ang Magalang, Pampanga, may nakasampang kaso. Winarningan ko ang mga tao dito, huwag niyong pauwiin yung tatlo. Ha? Ano nangyari? Chinuchu sa peso officer, ha? Peso manager na nag-T N T. Ayun, pinauwi ng Pilipinas, hindi na isinama yung mga gamit pauwi ng Pilipinas. Nag-uwi ano yung mga kabats, hindi rin pinadala ang gamit. Naku, siba. Nag-file ng demanda. Ha? Stop hiring po ata itong Magalang, Pampanga. May broker's fee, twenty-seven thousand. Ha? Paano ko nasabi? Yung tatlo nagsumbong at yung iba pa. Napakadaming ebidensya ng KORIKONG T V. Apalit, Pampanga, sabi ng isa, patamaan ko daw ang mahal ng gastos. Ha? Marami rin pong nakaalis dito sa Apalit, Pampanga. San Luis, ha? Ang isa sa bayan na mayor na may pinakamabuting puso, may gastos siyempre. Ha? No idea ko, wala akong narinig kung may processing fee na tinatawag. May gastos po. Ah, mabait po yung mayor dito. Hinanap po talaga ako ni Mayor Doctor Jay Sagum para ma-interview po ako. Sa mga palad, tinuruan ko po para hindi mag-T N T ang mga tao. More than half ng pinadala dito is nag-T N T. Dito rin po ako nakapag-interview ng couple or mag-asawa ang pinadala nito dito para magtrabaho sa farm. Ngayon, darating na two thousand twenty-five, makakapagpadala na po ulit sila ng tao dito sa South Korea. Sumunod, mas una pa ito sa tatlong bayan, Lubao. Marami pong napaalis na ex, ex, uh, ex-factory worker or ex-Korea ang bayan na ito. Kasamaang palad, marami pong nag-T N T, may na-chismis na forty-five thousand daw ang sahod, chismis, hindi po ako sure, pero may, kung hahanapin ko yung message na yun, makikita ko. Basta mag-search lang ako, sir, forty-five thousand. Lalabasan na lahat ng bayan na may forty-five thousand sa messenger ko. Ha? Sumunod, ah, Santa Rita. Winarningan ko po ang vice, ang buong bayan nito, nag-viral po ang post ko dito sa Santa Rita, Pampanga. Hindi ako pinakinggan, tumuloy pa rin po ang mga aplikante. Almost hundred forty-two thousand ang gastos nila. Meron one week pa lang umuwi na. Meron two weeks umuwi na. Andito na yung samot-saring problema. Anim na lang po ang nakatapos ng programa. Ha? Lahat po na nakaalis, nabaon lang sa utang. Nag-file sila ng kaso. Fake mayor ang dinala nung, ah, parang school.
Dito sa Santa Rita, Pampanga, may nakasampang kaso sila ngayon sa D O J or at sa D M W. Sumunod po, San Jose Tarlac, may nakausap po ako, nakadayo isa, pero bawal daw po ang dayo sa San Jose Tarlac. Ah, puro Tarlac. Ah, ngayon may problema sila. Dati, marami po ako nailigtas na Pinay dito. Hindi naman sa totally nailigtas, ah, napayuhan. Ah, marami po naging problema itong puro Tarlac. Nakabalik, wala na daw broker, pero nagtakbuhan pa rin yung mga babae. Last update, yung anim na babae tumalon ng bintana. Hinabol ng immigration officer yung mga ah, taga Puro Tarlac na nag-T N T. Sumunod, Tarlac Tarlac or T-Class. Ah, ban na po. Ewan ko, nagre-recruit na naman daw ulit. Ah. Sumunod po, Bocaue, Bulacan. Ah, marami naging problema. Ito yung kauna-unahang bayan na sinampahan ng kaso sa D M W. Ah, ito ang anim na nag-file ng kaso. May twenty-five akong inaasikaso sa D M W na sabi ko, ma'am, baka pwedeng palusutin itong mga recontract. Okay naman po yung mga amo nito. Paano kung magka-problema? Ayun ang sabi ng D M W. Sino mananagot? Ma'am, wala pa magiging problema dito kasi goods po ang mga employer nito. Mababait po at saka pinababalik naman po sila. Hindi pwede. Kasi hindi kayang asikasuhin ng bayan nila yung mga nagka-problema. Paano? Hindi na natin masabi kung magka-problema. Kaya po, hindi inaprobahan ang pagbalik ng twenty-five katao mula sa Bocaue, Bulacan. Sumunod, San Jose del Monte, Bulacan. San Jose del Monte, Bulacan. Ito yung may pinakamaraming problema, may limang nabugbog, et cetera, et cetera, et cetera. Isa sa may pinakamalaking problema na hinawakan ng KORIKONG T V, hindi mabilang. Ah, dito po, yung kauna-unahang may mga binugbog na tinulungan ng KORIKONG T V. Wando Island po sila napunta. Ah. Sumunod, Cavite. Silang Cavite, goods na goods dyan, nagka-problema, sinampahan ng kaso sa D M W kasi hindi nakaalis. Paano ka makaalis? Kung yung baya, barangay nyo eh may nag-T N T, pwede kang maban. Ha? Pag ang bayan may nag-T N T, may yung barangay may nag-T N T, ibinaban po ng, ah, Department of Agriculture ng South Korea or ng, ah, Department of Agriculture ng Pilipinas, vice versa. Ha? Okay naman po silang Cavite para sa akin yung iba, hindi nababayaran ng overtime, nasa employer na po yan. Ginagampanan nila ang mga sumbong, kaya lang may mga matitigas ang ulo na employer. Ternate Cavite, Amadeo Cavite, G M A Cavite, hawak ng Santrek, hawak ni Hunghang, may mga broker, ang daming sumbong, may namatay pa po. Ha?
Yung tatlong bayang Ternate, Amadeo, G M A. Ah, hawak po yan ng Suntrek na may broker. Nakakabalik pa po ulit sila. Ang Amadeo, kadarating lang last month, may nag-T N T, nagsumbong na naman siya. Idol, iniwan na nga ako nung anim, umuwi ng Pilipinas. Ngayon naman, yung bagong kuha ni Amo, nag-T N T naman. Sumunod, ah, Magallanes, ah, Maragondon, Trece. Yan po ang mga bayan, Dasmariñas. Ah, parang sila yung papalit sa Trece. General Emilio Aguinaldo. Ah, yan po ang sa Cavite, buong Cavite. Sumunod, Laguna, Pangil Paete. May broker po dyan. Ah, Pangil Paete, malaki ang gastos. Ah, magpapaalis sa susunod. Marami naging problema. Itong Pangil at Paete. Ah, Nagcarlan, magpapaalis na rin po ulit. Bye! Bye Laguna. Babae po ang middle woman dito. Galit na galit sa akin yon. Ah, Siniloan, San Pedro, Pagsanghan, Magdalena, Lumban, Mabitac, Santa Maria. Ah, lahat po yan nagba-apply sa Bay Laguna. Ah, yung mga sinabi kong bayan sa Laguna, sa Bay Laguna po ang sentro nila. Doon nag-a-apply. Ewan ko kung kanino, malihim po yan. Lalo na ang, ang Nagcarlan ngayon, tumahimik na rin po. Basta lahat ng taga pa, uh, Laguna, tahimik po yan. Uh, may pasulpot-sulpot pong nagsusumbong mula sa Bay Laguna. Uh, Pagsanghan pa, Magdalena, Lumban, yan, basta yan. Nagcarlan. Batangas, Baya Opa. Ah, sa Batangas naman po, Baya Opa. Uh, Bayan ko, Taysan, Tanauan, San Nicolas, Balayan, Rosario, Santo Tomas, Calatagan, Alitagtag, San Jose, Taal, Taal, Ban, dahil may nag-T N T. Ah, Nasugbu, Tuy, Batangas, may nag-T N T din po. Ah, may isa pang bayan na may nag-T N T, parang ano bayan dito? Tanauan ata yun. Awa, basta may mga nag-T N T na baban po. Paghawak ng O P A, binaban na po. Ha? Ah, Balete, Calaca, San Pascual, Talisay, Santa, Santa Teresita, Lipa, Lian, Batangas. Ang bayan naman na may sariling M O U, ah, Rosario, San Juan, San Luis, Laurel, ah, San Jose. Yan po, San Juan na may pinakamarami napapadala dito na seasonal farm worker. five hundred ang umalis, five hundred ang umuwi. Ngayon, nagdagdag sila more than magwa one thousand ata or eight hundred. Ganun kadami napapadala ng San Juan. Ah, Quezon, General Luna.
Pangatlong picture taking na to. Sana matuloy na. Ha? Ang broker, si Dicky Lee. Lupi CamSur, di rin natuloy. Sa Bicol, Bicol part naman, Lupi CamSur hindi natuloy. Ah, Pasacao, meron din po. Ha? Tapos, saan na ba tayo? Yan, Lupi CamSur at itong uh, Pasacao, hindi na natuloy. Punta tayo ng Mindoro, Calapan. Tatlo na lang ata natirang uh, pin, ano dito. Nagtintin na lahat. Sabi, noong nakaraan, anim pa. Ngayon, tatlo na lang. Ah, Occidental.